Ngayong may pamilya na ako, importante na para sa akin ang pagkakaroon ng malinis na tubig. Hindi na naging luho ang pagnanais ko na magkaroon ng water filtration system sa bahay. Dahil sa totoo lang, mas malaki ang gastos kapag may na-ospital dahil sa hindi malinis ang ginagamit nating tubig sa bahay. Lalo na kung merong baby at mga kasama tayong sensitive sa quality ng tubig. At dahil dito, nagkaroon ako ng interes sa isang water filtration product na mura na at madali pang i-install. Ito ang iSpring Water Filtration System. Kaya ngayon, samahan niyo ako sa pag-demonstrate kung paano ito ini-install. So bago natin i-install ay i-unbox muna natin ang product na ito. Kung mapapansin ninyo, may dalawang product tayo ngayon dito sa table. Una, itong WSP50 at saka yung isang malaki ay yun ang US31 series. So nakikita natin ngayon na meron siyang kasamang manual at saka itong pang remove ng filter at saka isang O-ring para spare. Meron din siyang kasamang holder. So ito yung parang bracket ng unit na ito kapag inilalagay natin sa ating piping system para hindi siya masyadong umuuga. At may kasama yang screw at saka yung Teflon tape. At ito na yung mismong WSP50. Ito yung ang gamit nito ay pang-filter ng main piping natin para sa ating bahay. So kasama na dyan ang ating lababo, CR, at mga laundry area. So yan yung purpose ng ating kasama sa kanyang package, yung pangtanggal ng cover ng ating filter.
Sunod nating buksan ay itong US31 na water filtration system. So ito, nandyan yung manual tsaka parang pang promo nila. So nandyan din yung warranty. Dito naman sa box ay nandito ang mga accessories na kailangan gamitin sa ating pag-install para ma-assemble siya doon sa ilalim ng lababo. At nandito naman sa supot ay itong kanyang faucet. Ayan, medyo manipis lang siya pero matibay. At ngayon, ang susunod na kukunin natin ay itong tubing.
So gagamitin yan para yan sa faucet tsaka dito sa 3 stage na water filtration system. So ito na yon. Ito na yung mga filter na i-install natin sa ilalim ng lababo. 3 stage ito kaya siguradong malinis na malinis na ang output ng water filtration natin. Ayan, tatlong stage yan. Bawat isa niyan ay may filter sa ilalim. Magkaibang filter, hindi pare-parehas. Yan yung output, yan yung input na side. So ngayon ay simulan na nating i-install.
So ngayon KaToolbox ay install na natin itong US31 na tankless water filtration system dito sa lababo na ito. So by the way, itong lababo pala ay ginawa ko lang dahil hindi ko magamit yung lababo sa loob ng bahay kasi may isang tiles doon na napakahirap butasan. So gumawa na lang ako ng setup na pwede natin gamitin sa demonstration na ito. So ang mga detalye pala ng water filtration system na mga stages na ito ay ilalagay ko na lang mamaya sa background para makita nyo naman kung o makita nyo rin kung ano ang kanilang mga functions.
Itong US31 ay madaling i-install at maintain. Hindi na kailangan ng komplikadong tools para makapag-install nito. May 3-stage filtration din ito. Epektibong tinatanggal nito ang common sediments tulad ng dumi, buhangin, kalawang at iba pang impurities. Pinapanatili nito ang healthy minerals kaya fresh at natural pa rin ang lasa ng tubig. Up to 1 GPM flow rate ito kaya mabilis ang agos ng tubig at walang nasasayang na wastewater. At ito ay tankless na din at space saving design. Kaya perfect sa mga maliit na under sink cabinets.
So, simulan na natin ang pag-install.
Ang WSP50 ay madaling i-install at i-maintain, kaya simple lang ang pag-install at paglinis. Ito ay protection sa buong plumbing system. Hinaharang nito ang buhangin, putik, kalawang at iba pang sediment bago pa ito makasira ng tubo o appliances.
Flushable din ito at reusable, kaya pwedeng hugasan at gamitin muli para makatipid sa filter replacement. Matibay ang pagkagawa dahil gawa ito sa solid lead-free brass at may stainless steel mesh ito para sa pangmatagalang paggamit.
Hayan na at tapos na nating i-install ang ating water filtration system para sa bahay. Simple lang at kayang-kaya nating gawin, lalo na't napakalaking tulong nito para sa pamilya natin. So kung gusto mong bumili, i-check mo lang ang link sa description nitong video.